Mga kapacham, bale, pinakargahan lang natin to ng ano, ng puno, 50. Ayun oh, next time may tawad na. Bale, ito yung market niya. Oh. Okay, gumatangin, bili na kayo dito sa Aparri Market. Dapun Day niyan, ti. Dapun Day. Oh, may question ako, bakit yung mga tao pag mga matatanda yung nagbebenta, tawad sila ng tawad, pero pag napunta sila ng Jollibee, fine dining, tip sila ng tip, di ba? Marami silang sukli, hindi pa nila kinukuha yung sukli nila. Pag sa matatanda, tawaran da nga tawaran niya. Apa nga ta? Niya. Dagiti baba, dagiti kwa, dagiti, question lang po, di ba? Tawad sila nga tawad. Tuno mapanda dyan ti nangingina nga restaurant, nagbaba nang dagiti nga restaurant din, ag-tip da pay lang.
Nadanan anda pa tawaran.
Oh, di ba? Oh, question lang, ha.
Tawaran da.
Oh, tawaran game to na mapanda di Jollibee, McDo, keep the change.
Awan na uwen.
Keep the change nga da penti, ha? Question.
Kami pa kanya mi mete ti basil.
Tawaran da kay pa niya, imbes nga da kay tinaynayunan da niya. Oh.
Handa mo met ti mga asik kay kaya dapat banangan ti sigod na banang.
Ayan, auntie. Shout out, shout out ko naman, auntie.
Ay, shout out!
Shout out, Mayor Ambo. God bless you, Mayor Ambo ko naman.
God bless you.
Mayor Ambo and Vice Mayor Chan.
Oh, sige.
And SB Labao. <laughs> Aminin, aminin. <laughs> Hello po.
Wen, deta man tiptugunan da ng pansit.
Iyon, ha? Question lang, question lang. Hello, shout out. Aparri Market. Daming tao. Wala tayong pambili. Uwi na tayo, mga kapacham. Baka makautang pa tayo dito. Oh, 25 lang. Oh, may kaming kwarta. Gatangi kumamin dito eh. <laughs> Dami, oh. Oh, naglalangton eh. Sarapin, Benny.
Sarapin, boss!
Sarapin. Ha, ikot pa ba tayo? Wala tayong pambili eh. Ikot tayo ng ikot. Aparri Market. Doon naman yung mga isda. Sige, ikot lang tayo. Saglit lang. May gatang ta. Parang makasabit ta ti ko. Ti agpautang kanya ta, gumatang ta ti sili. Ti agsili, magasangan. Uy. Uy, may ano po. Manok po, mga kapacham, oh. Oh, ha? Ano tawag na ito, ti? Kapi. Wow, dapat nagayon ka sa ta. Isa, makala ka sa madila ko, nagriga gala. <laughs> Kado na. Oh, pasayan po, pagapan. Mano ti 1/4, anti? 25? 1/4? Baka tayo naman nagkita ti ko, duwa dahil kwarta di motor ko. Pagbanni, pagapan.